Mga Gawa, Chapter 1, verse 14 up to 26. Ang lahat ng mga ito'y nagsisipanatiling matibay na nangagkakaisa sa pananalangin na kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus at pating mga kapatid niya. At ng mga araw na ito'y nagtindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid at nagsabi, at nagkakatipon ang karamihang mga tao na may 120. Mga kapatid, kinakailangan matupad ang kasulatan na nang una ay sinalita ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng bibig ni David tungkol kay Judas, na siyang pumatnugot sa nagsihuli kay Jesus, sapagkat siya ay ibinilang sa atin at siya ay tumanggap ng kanyang bahagi sa ministeryong ito. Kumuha nga ang taong ito ng isang parang sa pamamagitan ng ganti sa kanyang katampalasanan at sa pagpapatihulog ng patiwarik ay pumutok siya sa gitna at sumambulat ang lahat ng mga laman ng kanyang tiyan. At ito'y nahayag sa lahat ng mga nagsisitahan sa Jerusalem. Ano pa tinawag ang parang na yaon sa kanilang wika na Aseldama, sa mga katuwid, bagay ang parang ng dugo. Sapagkat nasusulat sa aklat ng mga awit, bayaang mawala nawa ng tao ang kanyang tahanan at huwag bayaang manahan doon ang sinuman. At bayaang kunin ng iba ang kanyang katungkulan sa mga taong ito na nangakisama sa atin sa buong panahon na ang Panginoong si Jesus ay pumapasok at lumalabas sa atin. Magmula sa pagbautismo ni Juan hanggang sa araw na siya tanggapin sa itaas mula sa atin, ay nararapat na ang isa sa mga ito'y maging saksi na kasama natin sa kanyang pagkabuhay na maguli. At kanilang ibinukod ang dalawa, si Jose na tinatawag na Barsabas, na pinamagatang Justo, at si Matias. At sila'y nagsipanalangin at nagsipagsabi, Ikaw, Panginoon, na nakatataho ng mga puso ng lahat ng mga tao, ay pinakilala mo kung alin sa dalawang ito ang iyong hinirang upang tanggapin ang katungkulan sa ministeryong ito at pagkaapostol na kinahulugan ni Judas upang siya'y makaparoon sa kanyang sariling kalalagyan. At sila'y pinagsapalaran nila. At nagkapalad si Matias at siya'y ibinilang sa 11 apostol. Amen.